Marami nang pinagdaanan sa buhay si Lilibeth Chu. Naranasan ang kahirapan sa pagkabata, domestic violence, at maraming beses na pagkakahiwalay sa mga naging partner nito.
Life is not easy for me as I grew up um, as a single parent. So, dumating yung parang end of the world na para sa'yo. Hindi mo alam kung paano mo sila bubuhayin.
Ang kanilang kalagayan ay lalong lumala nang tumama ang pandemya noong twenty twenty. Nagsara ang food business ni Lilibeth, kaya agad na tumayo bilang breadwinner ng pamilya ang kanyang panganay na anak. Pero hindi rin ito nagtagal sa trabaho.
So, na-depress po yung daughter ko. Siguro nag-worry siya kasi since siya yung breadwinner, saan kami kukuha ng pang everyday income namin. Um, dumating po kami sa point na kailangan po namin manghiram ng pera sa kaibigan, kamag-anak, or humingi ng tulong in kind or financially.
Nakahanap ng kapayapaan at pag-asa si Lilibeth sa panonood ng The seven hundred Club Asia. Lalo siyang nasiyahan at nakakuha ng inspirasyon sa mga kwento ng mga taong nakalaya mula sa mga pinansyal na problema at nakaranas ng pagpapala ng Panginoon.
Sa mga ganung panahon po talaga, nakakapagbigay siya ng pag-asa, lalo na po sa mga katulad namin na medyo nawawala, naliligaw, lost yung mga isip. Naramdaman ko talaga na namahal po ako ng Panginoon kasi nalampasan ko po lahat ng mga struggles sa buhay. Naramdaman ko po talaga na hindi niya ako pinabayaan kasi if not to Him po, I will not survive pag wala siya. Um, hindi ko po talaga kakayanin mag-isa. Tiwala ka lang sa Kanya, kapit ka lang sa Kanya, and makikita mo rin yung, yung liwanag after.
Kalakip ng pananampalataya at pag-asa sa Diyos na buhay, nanghingi ng panalangin si Lilibeth sa Prayer Center ng C B N Asia.
I tried texting the numbers po na nakalagay po dun sa screen. Try lang po ako. Pinag-pray ko po yung anak ko kasi dun po ako talaga nahirapan na makitang parang hindi appreciated yung anak niyo po.
Matapos lamang ang ilang buwan,
Merong tumawag sa anak ko na for job interview. Yung background niya from the previous work fits dun sa job na ina-applyan niya. So she was hired and in a much higher salary than before.
dahil sa pagpapala na naranasan, nagsimulang magbigay si Lilibeth sa gawain ng Panginoon sa pamamagitan ng C B N Asia.
Watching seven hundred Club Asia, nakikita ko po yung mga mission nyo and how you touch our lives, other people's lives. Parang naging Kusang loob sa akin na magbigay. Monthly routine ko na po siya eh. Kung may pera o wala, basta magbibigay po ako.
Habang siya ay nagpapatuloy sa pagbibigay ng ikapu, bumuhos ang pagpapala kay Lilibeth. Na-promote sa trabaho ang kanyang anak. Kasabay nito ay ang dagdag sahod para dito. Nakakuha rin ng trabaho si Lilibeth bilang sales associate sa isang transportation company.
Since I start giving po sa seven hundred Club Asia, parang naging mas magaan at maluwag po yung buhay namin eh. So naniniwala po ako na ibabalik, ibabalik talaga ni Lord na hindi, hindi niya tayo pababayaan.